Ano.
Kapit, kakapit, alam pala ako, Paranaque pala. Medyo traffic pa lang.
Sige, ingat ka sa ano, drive. Ingat ka sa biyahe, ingat sa pag-drive.
Na lang kita.
Sige. Nood ka sa live ko, naka ano ako, naka-live ako sa page.
Ah, pupunta ako doon sa ano mo, sa page.
Oo.
Naka-live ka.
Oo, sige, sige. Pa-shout out, pa-shout out ka, shout out kita. <laughs> Shout out naman po Lodi Beth de la Merced, de la Merced. Hello, shout out sa mga viewers natin. How are you to find out? San Miguel, Bulacan, shout out. Tira Vlog, hello. Melissa Javier from Las Piñas, shout out. Diwata watching from MacArthur, Leyte. Somi TV, shout out. Frederick, pa-shout out Diwata. Hello Frederick, thank you so much sa pag-gift. Alili Barwello, shout out. Watching from Quezon City, sabi ni Shamnigo Resendo Rigi. Sardinas, madam, ay masarap yan. Alam mo, nag-order akong ano, ito, mamaya kakainin ko. Uy, thank you so much sa mga nagsasend ng gift natin.
So, kailangan naka-live tayo pareho ganyan. Shout out sa mga viewers natin. <clears throat> Di ba? Ayan. Hello po, shout out sa mga viewers natin ngayon. Ayan, shout out sa mga viewers natin. Double tap tayo. Ba't walang anes? Walang anikcha. Bakit parang walang ano? Shout out viewers, naglalag ako.
Hello, shout out sa mga viewers natin. Tagal naman ng Lafo.
Hello. Oo. Ito na, luto na. Dalhin ko na dyan. Dalhin ko na dyan.
Uy, thank you sa mga giftier. Hello. Tagal naman ng pagkain ko. Nag-order ako, hindi pa dumarating.